Opisyal nang mag-sweetheart sa totoong buhay sina James Reid at Nadine Lustre o JaDine. Kaya naman po kinilig ang lahat nang aminin nila ito kagabi matapos sa kanilang successful concert sa Araneta. Ang mga eksena sa mga kwento ni Marc Logan.
Ito ang mega kilig statement na nagsara sa successful concert ng isa sa pinakasikat na love team sa henerasyon namin, ang JaDine. At syempre, lahat sabik na malaman mismo kay James Reid, what was that, Clarky?
It is what it is. Um, that's how I feel about her. I love her.
Sa panayam ni M J Felipe, umamin na rin si James kung anong ibig sabihin ng I love you Sabado, pati na raw Linggo, at pati forever daw siguro. To the roof nga ang sold-out concert na JaDine in Love. Nagpakawala pa ng standing room only tickets, samantalang ang iba nag-subscribe sa pay-per-view ng Sky Cable.
<laughs> Um, ewan ko, I'm, I'm still...
Pero ang inaabangan ng marami, ang sagot ni Lea. Speechless kasi siya, nakatitig lang, parang lutang ata. Pero maya-maya,
Love you too.
yun na. Kanina sa ASAP, muli nilang pinalasap mga katagang ubod ng sarap.
JaDine, I love her.
Marc Logan, A B S C B N News.